Hi! Magandang gabi mga kawagi. Ngayon, meron ulit tayong bibigyan ng advice ang ating sender at napakaganda ng tanong niya mga kawagi. Ito bilang sa mag-asawa ulit natin ang ating tatalakayin ngayong gabi. At ang katanungan niya, Idol, paano ba pakikiligin ang ating asawa kahit tayo ay matagal na? So yan, ngayon nga, bibigyan natin ng topic ngayong gabi na to. At bilang mag-asawa, ito ang ating mabibigay na advice sa kanya. At hindi lang yan mga kawagi, hiningin ko rin ng, ng opinion ng aking asawa kasi parang nahihirapan ako dito sa sitwasyon na to kasi mas gusto ko rin na malaman din yung sariling opinion ng asawa ko at pati din yung sa akin. Siyempre magkaiba tayong nararamdaman, babae at lalaki. So ngayon, at least, nagbigay ng, ng opinion ng aking asawa. Ang unang opinion ng asawa ko, sabi niya sa akin, kapag ako ay nag-I love you sa kanya bago siya umalis at ikinikiss ko siya araw-araw bago pumasok sa trabaho, yan ang unang nagpapakilig sa kanya kahit matagal na. So, ibig sabihin mga kawagi, hindi lang ang pagiging maraming pera nagpapakilig sa atin at nasusunod ang ating mga, mga hiling sa buhay, di ba? So, ibig sabihin, ang sabi ng asawa ko, yan yung paraan nagpapakilig sa kanya. Pangalawa daw na nagpapakilig sa asawa ko kahit na matagal na daw kami, mga kawagi, alam niya ba kung ano yun? Yung pagyayaya ko sa kanya ng date na lumabas kaming dalawa, mga kawagi. So, ibig sabihin, hindi ibig sabihin na mag-asawa kayo, lagi yung asawa nyo ang magyaya sa inyo mag-date. Ako kasi bilang asawa, niyayaya ko rin yung asawa ko na mag-date sa labas. Yan yung nagpapakilig daw sa kanya na parang pagkada mansari kasi namin mga kawagi, uh, dinidate ko talaga yung asawa ko. Kapag once na alam kong busy siya, ako yung may time, ako ang magyayaya sa kanya na mag-date kaming dalawa. So, yun daw yung isa sa nagpapakilig sa kanya habang kami tumatagal na, eh, kinikilig pa rin siya sa mga ganyan natin mga kawagi. So, alam niyo na, yung pangatlo nagpapakilig daw sa asawa ko, ang sabi niya sa akin, yung araw-araw ko siyang kakamustahin kung kumain na ba siya, magsisend ako ng I love you, at magsisend ako ng, ng chup-chup daw sa kanya kada siya ay may pasok. So, ibig sabihin mga kawagi, sa mga simpleng bagay na yan, ay kinikilig yung asawa ko kahit matagal na kami. Kasi sa panahon ngayon mga kawagi, napapansin ko rin naman, makwentong-kwento lang tayo ng konti ha. Sa, pa- sa pagtatagal kasi ng pagsasama natin, napapansin ko nga, yung ibang mga parents, mga magulang kagaya ng mga babae, minsan na napapansin ko sa atin, kapag tumatagal yung relasyon natin, ang nakikita ko, more on nakapokus tayo sa mga bata. 'Di ba? Pansin natin, pag lumalaki na yung mga anak natin, syempre, lalo na sa bahay tayo, pagod tayo, ang laging tinututukan natin yung mga bata. Hindi pala natin namamalayan na yung mga asawa din natin ay meron ding uh, gustong iparamdam din natin sa kanila yung pagmamahal natin bilang asawa. So ako, yung mga kawagi, kaya ganun ang Ganun yung ginagawa ko sa asawa ko para at least matagal man kami na andyan pa rin yung kilig para sa kanya, para sa akin. Ang sa akin ang mga kawagi, eto naman yung opinion ko, bilang, bilang babae nang ginagawa ng asawa ko sa akin, ang una nagpapakilig sa akin mga kawagi ay yung, yung kagaya ng nasabi ko nakaraan, yung sa pag ano sa akin nakakambal ko, ang una nagpapakilig sa akin, yung araw-araw niya ako paghahandaan ng breakfast. Mahalaga kasi yun sa akin mga kawagi. Parang doon ko nararamdaman yung love niya sa akin araw-araw sa pamamagitan ng paghahanda niya ng pagkain sa akin. At hindi talaga siya nagbago from the start hanggang ngayon, yan pa rin yung ginagawa niya para sa akin mga kawagi. At the same time, ang pangalawang nagkikilig sa akin mga kawagi, kada mansari. Hin- every month yun mga kawagi, nagbi-, na-, binabati niya talaga ako every monthsary kahit wala man siyang maibigay sa akin na chocolate or pera o kung whatever na meron dyan kawagi. Hindi involved yung pera. Mahalaga kasi sa akin na maalala mo yung mansari natin. Or basta sa ganung bagay kinikilig ako kasi hindi lang naman pera ang basehan ng pagiging kikiligin tayo, diba? So, ibig sabihin, sa mga simpleng bagay na yun, nababatiin niya ako ng mansari, napakahalaga nun sa akin mga kawagi. Kaya once nagpapakilig yun sa akin, yun yung pangalawa na ginagawa ng asawa ko sa akin, yung pagbati ng mansari. At pangatlo, yung pagiging minsan, hindi, hindi maranasan na, diba, mga kawagi, hindi ko lang alam kung sa inyo naranasan nyo to. Sa amin kasi mag-asawa, may times kami na parang mga bata, lalo na pag matutulog na kaming dalawa. May times kasi siya na sobrang kulit, magkukulitan kami sa kama. Yan yung pinakamaganda na gusto kong mangyari na ginagawa namin mag-asawa, mga kawagi. Kaya dapat sa inyo, kapag bedtime, meron talaga kayong joking na nangyayari. Ewan ko kung ito ay nagpapakilig sa inyo. Kaya dapat, yan yung nagpapakilig sa akin, mga kawagi, na kahit bedtime kami, nagjo-joke kaming dalawa, kung ano yung buhay namin, kung saan kami nagsimula. Lagi namin pag nag-uusapan yung kada gabi. May times pa nga, sa sobrang paghaharutan namin, na, na nasasaktan na kami parehas kasi nga nagsisipaan na kami or what, kasi sobrang tawad. Hindi ko alam kung naranasan nyo yan mga kawagi. Ako talaga, naranasan ko yan na sobrang kulit naming dalawa, araw-araw. Na, hindi naman namamalayan, nasasaktan na kami, nasisipat ko na siya. At minsan, pinagtatawanan namin yun mga kawagi. Kaya isa yan sa nagpapakilig sa akin yung ano namin na yan. Kaya pang-apat, ang ginagawa ko sa kanya, lalagi siyang kinikilig sa akin. Sinusuklian ko lagi ang pagmamahal niya para sa akin. Sa pagsasabi ko sa kanya, ang gwapo ng asawa ko. At least maramdaman man lang niya, di ba? Lahat dapat tayo, tayo ang unang asawa ang nakaka-appreciate sa kagapuhan ng asawa nyo o sa kagandahan ng asawa nyo. Dapat tayo yun mga kawagi, walang iba. Para at least ma-appreciate niya, tumanda man tayo, tumagal mang relasyon natin, ibig sabihin na andyan pa rin yung init ng pagmamahal natin sa kanilang mga kawagi. At ayan lamang ang mabibigay ko sa iyo sa ating sender na kawagi. At sana ay natuwa ka sa ating hiningi.